Par! Ayos ka lang?
Ayos lang.
Ayan. Ganito ang trabaho ng kitchen helper or steward dito sa pinagtatrabahuan ko. Ayan. Woo! No par? Kaya pa? Sama akong Pilipino. Yuhuu! Kabayan! Ah, Pilipino yan, Pilipino. Ayan. <laughs> Na. Pasang natin to. Ba, all goods. Ito yung hindi ko naisama sa vlog kahapon. Kung napapansin nyo, may trolley or cage ako sa likod ko. So ito, naka-gloves ako. Magtatapan ako ng basura. Gaya ng sabi ko before, dito sa Europe, dito sa trabaho sa hotel, iba-iba ang standard ng hotel. May mga housekeeping maid or housekeeping na babae, girl, na sila nagtatapon ng basura.
Paano masabi?
Meron din na sa ibang hotel na houseman or runner ang nagtatapon ng basura. Iba-iba ang standard ng hotel. Dito sa trabaho ko, houseman, kasama namin to sa trabaho. So, ito tinatapon namin sa baba, hindi dito sa may sa area to.
Hindi totoo yan.
Siyempre, diba? All goods yan. Tinatapon ko to sa baba. Pinipick up ko siya from 7th floor to first floor. Kaya may trolley or cage ako sa likod ko. All good. Ito yung hindi ko na isama sa vlog. Kasama to sa part ng trabaho ko. Pero syempre, bago tayo humawak ng basura, dapat naka-gloves.
Okay.
Kasi kahapon, yung nag-vlog ako, tapos ko na to basura kahapon. Kaya hindi ko na siya naisama sa vlog kahapon. Okay, all goods. Okay. Tapos ko naman na yung 7th floor, 6th floor, at saka 5th floor. Nandito na ako sa 4th floor. All goods. Tapos, itong basahan na to, ayan, basahan na to. Ito yung tinatawag na diskarte mga ka-all goods. Kasi minamap ko sana to, eh kaso diskarteng Pilipino.
Tinatawag na.
Lapag na lang natin to. Punasan natin ng paa mga ka-all goods, di ba?
No, God, please, no!
Yan ang tinatawag na diskarte. Para yung sahig, yung mga mark na naiwan, Is mas madali natin punasan. Tama, all goods. Ang dali lang ng trabaho.
<laughs> Yeah, boy.
Ito yung tinatawag na diskarte. Kaysa i-mop ko pa siya, matagal pa yon, waste of time pa yon. Siyempre, tayo mga Pilipino, dahil madiskarte tayo, kaysa gumamit tayo ng mop, yun naman talaga yung standard. Paggamit ng mop, eh, pero dahil madiskarte tayo, easy way, technique ba? Diba? So, ito na ginagamit ko. Pero basahan yan. Ayan, basahan naman siya.
Gunggong!
Mga lumang towel. Yan, na ginawang basahan. All goods. Baka isipin nyo towel to ah. Hindi, basahan to. Ayan oh. Punit na siya. Ayan. So, ginawa na siyang rag na basahan. Rag na nga, basahan pa. Okay, next floor na tayo. Third floor. Ayan. Yung nasa kitchen na kasama ko kanina, nakita nyo sa vlog, kasama siya sa part din ng hotel, sa steward siya. Okay, may tumatawag, sagutin lang natin mga call goods.
Hindi kita matutulungan.
Give me a moment.
Solohin mo yan.
Ito ang listahan ko, list ko. Okay. Housekeeping speaking the Shannon. Yeah. Ah, shoe cleaner. Yeah, we have.
Okay.
125 574. Alright, 574. Thank you. Alright. Ah, basic lang. So, guest request, shoe cleaner. So, 574 ang kailangan. So, dahil may ginagawa pa tayo, unahin muna natin tong guest request at itong basura, iwanan muna natin dito sa may side lang ng corridor para hindi masyadong nakaabala sa guest, di ba?
Hindi kita matutulungan.
Nasa side naman siya. Okay, unahin muna natin yung guest request. All goods. Puntahan natin tong stock ng houseman. All goods. Ayan. Dito kasi sa trabaho ko, may stock kami na madali na yung makuha yung mga guest request pag wala sa mga trolley. Ayan. Kaya pupuntahan natin dito sa may first floor yung stock namin. Tapos ibigay na natin yung guest request.
Pero magtingin tayo sa mga trolley ng housekeeping. Baka sakaling meron para mas mapabilis tayo. All goods. Shoe cleaner lang naman ang kailangan eh. So ito, shoe cleaner. Ayan, shoe cleaner ng guests. So nasa 5th, 7th floor siya. Ayan, isa lang ang kailangan niya. So ibigay na natin to. Then ituloy ko ulit yung trabaho ko. Ganun lang. Kasi dito, pag tumawag ang reception, kailangan gawin agad. Dapat matapos siya ng 15 minutes. Before 15 minutes, dapat matapos mo yung guest request. Kasi once na ang guest nag-complain, kinabukasan or after a day, may meeting ka ng supervisor or manager mo, bakit ang tagal ng guest request. Okay? So para hindi tayo ma-complain, unahin muna ang guest request bago ituloy ulit yung trabaho. Ayan. Naghagdan na ako kaysa mag-elevator ako kasi nasa 5th floor lang naman. So 574. Ayan. Okay, wala naman tao. All goods kasi nasa 4th floor lang naman ako kanina. So 5, 7, 4. Ito. 574. Ayan. 574. Katok tayo, no, mga all goods. Housekeeping. Housekeeping. Binigay ko na. Kumatok ako 3 times. Ayan. Eh, minsan kasi pag kumakatok ako, dalawang katok pa lang or minsan isang katok pa lang, andyan na yung guest. Binubuksan na agad yung pinto. Pero ang pinaka-standard talaga, pag kumatok ka sa guest room, 3 times, tapos greetings. Sabihin mo lang, housekeeping. Kung ano yung sinabi ng guest na request niya, sabihin mo. Parang example, housekeeping, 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 guest request, parang ganun. Okay. Parang mga ganun, mga basic lang naman. Okay. So, ano tayo? Third floor. Tapos na ako sa fourth floor eh. Kaya, doon na tayo sa third floor. All goods. Ito, service elevator din ng room service at saka housekeeping. Yan. Dito namin dinadaan tong mga dirty na mga basura ng mga guests. Okay? So, ano natin to?
Basic na basic. Third floor na tayo, mga all goods. Nasa fourth floor kasi ako eh. So, third floor. Ayan. Oh, kati ng ilong ko. Napakamot tuloy ako. Okay lang yan. Sanay naman na tayo mga all goods. Ayan. Pero wag mong gagawin yun ah. Yung humawak ka sa basura tapos humawak ka sa ilong mo. Eh, nangati lang kasi. Ayan. All goods. Ayan, third floor. Next na tayo. Siyempre, silip muna. Mag-NBI muna tayo. Ayan, wala pa naman. Okay. Para makapag-vlog tayo. Siyempre, nakakahiya naman. Baka may mamaya may guest na nakatingin sa atin eh. Ayan, so, ayan, automatic naman siya. Ayan. Ayan, so ito, kada floor. Siyempre, iba-iba. Iba-ibang klaseng basura yan mga hinahawakan ko. Ito ang stock room ng housekeeping. Ayan, dito ang hanger or hanger. Ayan. Sleeper, tissue, ayan, mga tissue, napkin, ayan. Okay, pero ito ang ano ko, ito ang target ko, ang basura, ang all goods. All goods, pinatong ko lang yung cellphone ko eh. Wala kasi yung gimbal ko. Siyempre, hindi ko na yung dinala. Kasi siyempre, mahirap na, obvious na obvious na nagba-vlog tayo pag dinala ko yung gimbal ko. Kaya pinatong ko na lang muna siya, mga all goods. Ayan. Ha? Basurero ako dito, mga all goods, diba? Eh, kasama lang talaga sa trabaho ko. Pero dati, nung nasa kabilang hotel ako, yung hindi ko na babanggitin yung pangalan. Sa pinanggalingan kong hotel, hindi naman runner or houseman yung nagtatapon ng basura. Housekeeping maids naman yung nagtatapon ng basura. Nagkakataon lang na sinasama namin yung basura pag sobrang daming guests. Pero dito nga sa pinagtatrabahuan ko, gaya ng sabi ko, kasama to sa <clears throat> trabaho namin. Kasi nga iba-iba ang standard ng hotel. Siyempre, kung ano yung standard ng hotel, follow na lang natin. Kasi yun din yung nakagisnan eh, nakasanayan. All goods. Kaya pag naka-gloves ako, ayan oh, minsan basa tong gloves ko dahil sa hinahawakan ko minsan yung mga itong waste nga, di ba? Ayan.
Ayan, all goods. Okay. Tapos, ayan. Tulad nito mga ka-all goods. Ayan. Tulad nito mga ka-all goods. Medyo wet siya. Ayan. Kaya kailangan natin punasan. Kaya may dala akong basahan. Kaya mga ka-all goods, laban lang natin siya ng ordinaryong tubig mga ka-all goods. Naka-gloves naman ako eh. Mga ka-all goods. Ayan. Kasi mabula naman siya eh. All goods na. Malinis na. Tinatawag na diskarte. Tayo mga Pilipino, madiskarte talaga tayo, di ba? So malinis na siya. Pwede ko na siyang gamitin sa next. Ayan na siya. Makintab na mga all goods. Okay. So next floor, second floor. Ayan. Ito kasi, itong switch na to, ayan, I mean, itong ilaw na to, ayan, ito yung switch niya. Kaya reflector yan. Ay, paano? Sensor yan, sensor. Kaya pag binuksan mo yung door, automatic naman siya na magbubukas at automatic din siya na mamamatay pag lumabas tayo. Kaso ilang minuto, mga 5 minutes, 2 minutes lang yata. Ayan. Doon tayo sa second floor mga all goods. Next. Ang daming basura yan mga all goods. Oh. Halos araw-araw, ganyan ang tinatapon kong basura. Minsan nakakailang cage ako sa araw-araw. Lalo na pag weekdays, yung as in, ang daming guests. Minsan nakaka limang balik akong ganito. Puno yan, hanggang dito yan. Itong ginagamit ko kasing cage na to, trolley na to, luma na to, yung pinaglalagyan ng dirty linen. So luma na siya, ginawa na siyang lagay ng basura. Okay, all good, second floor. Tapos first floor. Siyempre, silip muna tayo. Baka may supervisor or staff tapos ma-report tayo.
Okay. Wala naman supervisor, wala namang staff kasi pag ganitong oras, yung ibang mga housekeeping na naglilinis ng kwarto, tapos na sila. Yung iba naman, minsan alas 5, andyan pa. Ayan, tingnan mo, automatic siya. Oh. Open. Okay. Ayan. Diba? Automatic siya. Tagal nga lang siya. So, ito pa. Ayan. Tulad niyan. Basura, di ba? Tatlo lang siya. All goods. Mapupuno ko na siya. Meron pa akong isang floor. Diba? Kasya na to. Hanggang sa yung tatlong piraso, kasya naman na to eh. Tapos maya maya, makakakain na. Siyempre, bago tayo kumain, mamaya, maghuhugas tayo ng kamay. Doble-dobleng hugas ng kamay. Sama natin si Mark yung nasa video ko kanina. Itong second floor kasi, area ko to. Tatlo kasi kaming houseman dito. So, ang area ko, first floor at saka second floor. Tapos yung isa, third floor, fourth floor, at saka fifth floor. Tapos yung isa naman na isa kong kasama, sa area niya ang sixth floor at saka seventh floor. Kaya itong second floor, mini-maintain ko to. Siyempre area ko eh. Yan. Kabigat. Yan. Bigat nun ah. Bigat nun, okay. Dahil area ko tong second floor, ito ang chemical na ginagamit ng housekeeping. So dahil area ko to, pinupunasan ko to mga all goods. Ayan. Tapos yung tubig nito mamaya, itatapon ko yan. Pati itong dito, lilinisan ko tong area to. Ayan. Pero dahil malinis naman siya, ayan, pupunasan na lang natin. Mga all goods. Pero ito kasi sinisita ko rito ng, I mean, chinecheck to ng mga supervisor. Kung ano yung area mo, punasan mo at linisan mo. Ayan. Ganyan kami dito. Area mo, linis mo. Ayan.
Diba? Yan. Punas, burukos lang. Yan. Mas okay na yun. Mga all goods. Tapos, itong sahig. All goods na. Napansin nyo, no? May electric fan, no? Ayan. Kaya may electric fan dito. Pag summer kasi, kahit na sabihin mo nang nasa Europe, mainit pa rin siya pag summer. Ayan. All goods. Ayan. Malinis na, mga all goods. Malinis na yung sahig. Mindset ba? Ay, <laughs> mindset ba? Mindset. <laughs> Yung gloves ko na naman. Okay lang yan. Okay, labas na natin to. Tapos, tapon natin doon sa may malapit sa smoke area. Sana walang tao doon para makapag-video tayo kung saan ko tinatapon. Goods. Tayo natin. Ayan, automatic naman yan eh. Mamamatay naman yung kusa eh. Oh, ha? Automatic, no? Okay. Tapon natin to sa bigat. Oh, ha? Bigat, no? Pababa. Kanan. Going down? It's okay. Later, later.
No, come here, come here, come here.
No space. It's alright, it's alright, it's alright.
You sure?
Yeah, it's alright. Take your time.
You can come.
Sure?
Yeah.
Okay. Hi, this is Kanan. My the best FNB.
Yes.
The best, yan.
Thank you so much.
Kamusta? Tell him. Kamusta?
Kamusta? Kamusta ka?
Kamusta ka? Yan. Thank you, Kanan.
You're welcome.
Going down?
Mm-hmm.
You alright? A bit busy?
Yeah. No, that's not fine.
I told you, I'm going out. Thank you, Kanan. Yan, all goods. Basta marunong ka makisama, papakisamahan ka nila. Bigat niya, no? Basura.
Par, anong oras tayo kakain? Masyado kang nagpapakasipag.
Siyempre, kailangan natin maging hero sa ating bayan.
Kasama ko sa trabaho, ang department niya, steward.
Yeah. Dali lang trabaho. Easy lang.
Working student siya rito.
Yes.
Diba? All goods.
Diba?
Okay. Ayan. Dito kasi sa branch na pinagtatrabahuan ko, ilan lang kami Pilipino. Bali apat lang kami Pilipino. Dalawang F&B, isang steward at saka isang houseman. Ako yun. Ayan. Siya, working student dito sa Poland. Diskarte lang ang kailangan. Sana walang tao. Ayun. Kaya tayo. All goods. Layo ng pinagtatapunan ko, no. Tapos, susi. Ito ang susi ko. Ayan, nag-green na siya. Sana walang tao sa smoking area para makapag-vlog tayo dun. Pero pag may tao, syempre, stop tayo sa vlog. Ay, may tao eh, yung reception. So, babaya na lang. Dito ko kasi tinatapon yung basura, mga ka-all goods. Ito yung smoking area ng staff, mga ka-all goods. Tapos, dito ako nagtatapon. Itong area to. Ihahagis ko lang siya, mga ka-all goods. Naglalaro ba kayo ng basketball? Kasi ako naglalaro ako ng basketball eh. Buti na lang, tayo mga Asian, marunong tayo mag-basketball. Diba? Dali lang. Ihahagis mo lang siya. All goods na. Namatay na yung ilaw, mga ka-all goods. Last part. Woo! 3 point. Puro pasok lahat. Walang sablay. Tapos automatic naman mamamatay yung ilaw niyan. Tapos, buksan natin itong susi ulit. Ayan. Okay, nag-green na siya. Pasok tayo.
Ang dami kasing pinto dito eh. Lahat may mga key. Key. Tapos papasok ka ito. Key ulit. Ayan, tapos para magbukas siya. All goods. Kaya hindi basta-basta makakapasok eh ang outsider. Tapos key ulit. Ayan. All goods. Bukas ulit. Tapos first floor na. Last part na. Okay. Andun si ano, si Mark. Sipag mo para. Ayan, yung kasama ko, nagwawalis. Ayan siya oh. Ha?
Kailangan eh.
<laughs> Ano par, ayos ka lang?
Ayos lang.
Ayan.
Pera lang. Shoutout dyan sa Bacolod. Mga Ilonggo dyan.
Ah, Bacolod, mga taga Bacolod siya.
Yun.
Ilang buwan ka na rito par? 3 months no? Almost 3 months.
Oh, 3 months na. 3 months na. Carry lang.
Ba, bago lang. All goods lang.
<laughs> All goods lang.
Ah, sige par. Salamat.
Sige, sige.
Ayun si Kanan.
I can you. I can you.
<laughs> Bye Kanan. All goods. Next. Last part. First floor. Sa dami ng tinatanggalan ko ng basura everyday. Halos ito na kasi yung naging routine ko. Parang nasanay na ako. Minsan nakakalimutan ko na mag-gloves. Kasi nga, yung routine ko, yun at yun at yun din lang. Minsan lang naman, minsan nakakalimutan ko mag-gloves pa, lalo na pag nagmamadali. Yan. So last floor na tayo. First floor. Yan. So, all goods na. Lights! Ayun. Okay, last part. Ito yung last part na to. Ayan. Konti na lang naman siya eh.
Basic na. Pahinga na.
Paano masabi?
All goods. Punasan ulit natin mga all goods. Para madiskarte tayo. Siyempre, kailangan natin madiskarte. Kung wala kang diskarte, talo ka. Naalala niyo yung content na ano, topic na nagtrending sa social media na anong mas maganda, diskarte o diploma? Para sa akin, pag nasa Pilipinas ka, kailangan mo ng diploma at diskarte. Dahil nasa abroad tayo, dito sa abroad, kailangan mo ng diskarte. Hindi mo kailangan ng diploma. Kasi dito naman sa abroad, ang hinahanap nila, yung madiskarte, mabilis sa trabaho, at nakapokus sa trabaho. Yan. Kaya kailangan dito sa abroad, kailangan mo diskarte. Yan. Mga all goods, no? Kaya lahat ng mga dumidiskarte dyan, okay yan, diskarte tayo mga all goods.
Gago!
Okay, last na to. Tapon na natin to. Ayan, nililinisan niya yung area niya. Par! Ayos ka lang?
Ayos lang.
Ayan, ganito ang trabaho ng kitchen helper or steward dito sa pinagtatrabahuan ko. Ayan. Itong area to, kasama to sa nililinis nila. Hindi lang puro kitchen.
Hindi totoo yan.
At, syempre, kasama yung mga waste. Ayan. Lahat na ng amoy, maaamoy nyo pag dito kayo na-assign. Pero kasama yan sa trabaho namin.
Pero hindi ako sure kung ito yung <laughs> pinakatrabaho eh.
Okay yan. Kasama yan, par. Ayan. Ayan. Ito yung mga waste. Ayan. Mga waste na kailangan linisin. Ayan. Akala nyo madali lang ang trabaho ng steward. Madali lang naman siya kung tutuusin. Basta nag-i-enjoy ka. Ayan, yung kasama ko, nag-i-enjoy lang yan sa trabaho. Di ba? Par?
Oo. 3,000 na ganito.
Tiisan lang talaga pag sa abroad.
Paano masabi?
Ayan o. Lahat yan, lilinis niya. Ito yung area niya kasi. Andun yung area ko. Yung tagahatid lang nun. Nung dirty linen. Sige par, kain tayo mamaya.
Ay, wait lang. Mabilis na lang.
Sige, sige. Kain tayo mamaya, patapos na rin ako nito eh. Sige par, ingat. Kita-kits mamaya sa kusina.
Kain, kain mamaya.
Sana may natutunan kayo sa trabaho ko at na-share ko yung routine ko dito sa trabaho. All good, salamat sa pagtambay at salamat sa pag-subscribe. Thank you!